Sa kabuuan yung magiging epekto talaga ng artificial intelligence, lalo na ngayon mas intelligent pa ang artificial sa tao.
<laughs> Mas intelligent ang artificial, ah. Anyway, So bigyan mo nga kami ng ano, bigyan mo nga yung listeners natin para ma-imagine nila, no, paano ako, I would really use the word invade, eh, no?
Oo.
Or pine-penetrate ng artificial intelligence ang iba't ibang <clears throat> negosyo sa buong mundo. Like for example, sige, mag-single out tayo for example, sa creative, no? Paggawa ng commercial, paggawa ng drama, yung kasi ang linya ng business mo, ng expertise mo.
Oo. Yes.
So para ma-define mo, ma-explain mo clearly, okay, kunin nating example, no?
Yes.
Paanong nai-invade, na-penetrate ng artificial intelligence ang creative world, lalo na yung paggawa ng commercial, ng radio drama, etc., etc.
Mm.
Paki explain at describe sa mga tagapakinig natin.
Ayan. Maganda yung sinabi mo, Sir Jun, no? Paano na i-infiltrate o na i-invade?
Mm.
Actually, hindi naman siya na i-invade eh. Mga tao pa rin naman yan eh.
Mhm.
Nagkataon lang na may mga taong nauna sa atin noon na sila yung nag-penetrate at nag-invade na ngayon naging democratized na, nagkakaroon na ng opportunity mga ordinaryong tao na mapasok ang ganitong klaseng larangan dahil ito nga ay namanipula, na hawakan ng iilang tao lang for the longest time. Bakit ba nauuso ngayon yan? Like